Hi mga moms! Ayan. So for today's video, meron pong nagbigay ng drinks para sa ating mga panday since this is their last day dito sa Hinaguan Nature Park. So I just wanna say thank you so much to Mama Mary, no, for giving them the uh, the chance <laughs> na makapag-bonding at makapag-chill-chill kasama ng ating mga iba pang mga panday. Halika, puntahan natin sila. So kung magtataka kayo bakit ako masyado nakaayos for today's video, wala lang to. Para kayo mga ano, wala lang to. Hoy! Ha? Wala man. Grabe si Maui Taylor, oh. Grabe ka sexy. Mm. Ang payat na agad. Asan na sila? Oh. Allah! Hi!
Bibigay.
<laughs> Ha? Hello, Mams. Nakasama na si Foreman at ang mga boys. Hala, pak! Ano yan? <laughs> Ayun pala, akay pala muna. Oh, pak. May, may paalak tayo para sa mga ano natin, sa ating mga panday. Eh, kasi sabi ni Mama Mary, mamimiss niya daw kayo sa mga live, sa mga sa mga video. Kaya bibigyan niya kayo ng pang ano nyo, pang drinks ba, pang chill chill lang. Ah, pang chill chill lang. Yan daw maganda yan po. Yan ang pulutan, tinapay. Tas Red Doors, tsada.
Dito may mayroon, mayroon, mayroon.
<laughs> Asa y- Asa ibang boys?
Mga pulutan doon.
Wala pa? Aw, oh, sige na, punta kay Mama Sita. Ah, shot mo? Napak. <laughs> Dito kay Mama Sita. Hi, Ma! <laughs> Ma, worth two thousand daw po yun, ha? Na drinks para sa mga panday. Ayan, thank you so much. Ano ba, ano daw bang ano nyo?
Panday.
Diyan, apil na ako inuuma dyan ha.
Ayun, tanong natin sila. Red Doors, Red Doors ba inumin nyo?
Oh,
Ayaw nyo ng ano?
Hindi, magbili na ko. Ako ng Tanduay.
Hindi. Ano ba?
Yung
Pilsen? Ano? Ang ba? Tide. <laughs> Pinabula yung bibig. Ayan. Sige, mamaya tingnan natin kung ano pa yung ganap nila kung sino-sino sila. Hubog na ba ang tanan?
Hindi pa, hindi pa. Ayun lang, mayroon pang ginagawa.
Ay, may, ay, may pahabol pa. May pa-overtime pala. Uy, si Mama Mary ang nagbigay nito for you guys. So, Monday na?
Tapusin mo na sa Lunes ha.
Ikaw bahala. Kung hindi ka naman babalik, okay lang din naman.
Kung hindi na pabalik, di ano, papalayasin mo na
<laughs>
Pero mamiss kita.
Ay, say!
Ha?
Kinakabahan ako sa mga miss-miss mo.
Oh, to, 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 totoo lang.
Buti pa ikaw mamimiss mo ako.
Sa, sa totoo lang, oh.
Mm.
Kahit, kahit kayo lang.
<laughs> Si Papa Noli parang wala, hindi niya ako mamimiss.
Shout out lang ko sa kukan.
Mm, shout out, shout
Ha?
Mga cousin sa El Salvador.
out, shout out. Akong mga manager, shout out, shout out mga manager, yung sa Manila, shout out, yung yung engineer ko sa ano, sa Manila, sa sa Antipolo, si Gerson ang, ang pangalan.
Sa mga taga El Salvador. Ay, taray.
Ay, si Ma'am G, si Sir Amante, ano, uh, yung manager namin.
Ang dami mo pala pa manager. Konti na lang din pala yung inyong gagawin. Konti na, tapos na. Wala na daw project.
Ay, yung ko ni madam. Pero mayroon pang gagawin na. Hindi pa. May isang linggo, may isang linggo pa yun.
Hindi pa ngayon. O, dalawang linggo pa. Hmm.
Ay, dapat na mag-apply na ko ng ibang company na.
May isang linggo pa.
Aalis ka na rin. Kung may mamimiss ka dito,
May isang linggo. Eh, oh, yeah. Si, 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 video mo yan. Ah.
grabe naman yung puso, yung pusod mo.
Eh?
L- l- labas na labas.
Lalabas, lalabas.
Oo. Kung may mamimiss ka dito sa, sa Hinaguan, ano yun?
Masaya lang, masaya.
Son, kunin mo lipstick son.
Ang masaya lang, masaya.
Ma-lipstick na tayo, son.
Yung masaya.
Yung lipstick.
Masaya ka, ano, ka pamilya dito.
Oh, oh, okay naman eh.
Para pamilya na mga kuwan dito, mga tao.
Kahit, um,
Di ba pag pamilya, dapat walang mali siya, di ba?
mm,
Oh. Dapat kung alam mong pamilya kayo, tas walang mali siya, kailangan yung kiss, di ba walang mali siya?
pag matapos ang project, oh, oh, kiss, oh, kiss, eh. Kiss ka, kiss, kiss, ah, kiss.
Wala, di ba? Di ba? Di ba sabi mo, pamilya tayo, walang mali siya, di ba?
Kiss.
No, wag!
Oh.
Way, way Malaysia.
<laughs> Uh, wala namang ebidensya, hindi naman, oh, wala walang mali siya kasi sabi mo, di ba, magpamilya lang,
Ah.
Kapatid man ah
ganyan, oo.
Oh, walang
uh, kapatid.
Isipin mo na lang para tayong mag
walang kapatid na.
Mga kuan.
magtsuhin.
Oh.
Oo nga.
Huy, magtsuhin.
Wag.
<laughs>
Wag, tita. <laughs>
Ikaw, Baby Goy, totoo ba yung sinasabi mong hiwalay na kayo? Wow, charot-charot ka rin.
Wala, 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 wala lang. Eh, wala lang.
Charot-charot ka rin eh. Huwag kang ganyan, ha?
Eh.
Oh, sinabi niya.
Mm. Ah. Eh, syempre ano lang yun, baka naglalambing. Ana-ana ba kayo? Kailan huling ana-ana?
Ah.
Oh, kaya pala. Oh.
Wala. Ana-ana.
Pag ganyan, kailangan ano, uh, pinapasukan mo pa rin na sinulid yung karayom.
Mm. Mm, oo nga. Yung karayom mo yung matalas, hindi yung pukpok.
<laughs> Hindi yung sinulid, oo.
Oo, yung purol.
<laughs>
Yung karayom matalas.
Wala, walang butas yung kar kar karayom. <laughs> Hindi na pasok.
Hala. <laughs> Sira ulo. Ay, nag-chill-chill lang muna sila dito. Wala pa yung iba. At tatagal kayo hanggang mamaya sa, sa kantahan, sa tugtugan?
Taga-asa ka, taga
Kung aabot ako, eh, susunduin naman ko sa anak ko.
taga-asa ka song niya.
Hala.
Ako may kanta niya.
<laughs> Anak-anak mo.
Ah, sabi mo si Janelle, pupuntahan mo ang papang mo eh, iba lasing na.
Okay, akala ko nang... Ay.
Oo.
<laughs> Nahubog na.
<laughs>
Ah, ay, ito.
Ako, uwi na ako ngayon.
Ha?
Ay, ay.
Uwi na ako ngayon.
Uwi ka na ngayon? Oo.
Oh, may
Siyempre, walang mali siya.
Patapusin mo natin, Ma'am G.
Oh.
walang bigas at gatas ang anak ko.
Oh, ayan na. Dito muna tayo. Hanap tayo ibang kakausapin.
Gata na gata.
Gatas. Oh, sagot ko na ng gatas. Eh, sige, gatas. Sagot ko ng gatas. Anong gatas?
Sagot, sagot ko gatas.
Oh.
Pero ako ang didede.
Ah!
Pwede. Ah.
Sagot ko ng gatas.
Ako ang gat ako ako oh, hindi ako yung sasagot ng gatas ng anak mo basta ako yung didede.
Ah, gatas ni Didi. Didi yun. Ano dito, Didi.
Oh.
Oh, Didi. Ano?
Wala pala si Noli. May mali siya po kay Noli. Si Noli po talaga nagbibigay ng mali siya lahat. Actually, okay naman po sa akin eh.
Joke lang, joke.
<laughs> Wala pa yung iba. O, tingnan natin kung ano ginagawa ng iba natin kasamahan.
Salamat, Mama Mary.
Thank you. Oy, Mama Mary. Mama Mary.
Mama Mary, oh. Thank you, Mama Mary.
Ah.
Thank you.
Punta natin sila. Asan yung iba? Ay, nag, ano pa, overtime.
Yan bata mi.
Ayan. Mama Mary, sila yung ano, kagabi na nag, nag, <laughs> nag-alak na. <laughs> Oh, pag-thank you ba kay Mama Mary, uy.
Thank you, Mama Mary.
Uh, na. <laughs> Nagparty-party ba? Nag-enjoy? Ano, bitin? Ah, ulit muli.
Sana maulit.
<laughs>
It's D J.